Lahat ng nagugutom po, pumasok na kayo. Pumasok na kayo kasi may first five hundred katao na libre.
Oh, umabot na dito. Oh, yan. Swerte. Yan, may mga istab oh. five hundred katao, libre. Yan, mga nakapila.
Kasama isang soft drinks yan, kasama ng isang soft drinks. Alright? Sabon, mamaya na.
Nakapila po, nakapila.
Pumasok na kayo kasi may first five hundred pieces na anti-rice na one to one hundred pieces na overload ang ipapakain sa inyo ng libre, galing po yan kay Senator Loren Legarda. Kaya kung nagugutom kayo, let's go, pumila na kayo. Dahil five hundred katao yung mabibigyan natin ng libre. Na galing po ito kay Senator Loren Legarda. Pasok na po. Pasok na po yan sa overload. O sige ho, sige ho. Sit up ho kayo. Mamaya po yung shout out po yan. Nagtatrabaho. Mamaya na po yung shout out natin.
Bata.
Ayan. By first five hundred tayo, five hundred na tao. Libre. five hundred katao po, marami-rami yan. Kaya kung nagugutom kayo, pumasok na kayo. Dahil may first five hundred katao na makakain ng overload ng libre. Kayo nasa labas, pasok na.
Swerte, five hundred.
Pasok na po kay five hundred katao. Ngayon, pag chicken kayo, hindi kasama yung chicken, yung overload. Pwede kayo mag-shift kung gusto nyo.
Swerte, five hundred nakatao.
Libre lang po yan.
Ayan oh.
Nabilang ba yung staff? Yung staff nila, importante bibilangin yan kasi babayaran yan. Basta nabibilang nyo yan dyan. Lahat ng nagugutom po, pumasok na kayo. Pumasok na kayo kasi may first five hundred katao na libre. First five hundred katao na libre. Kaya lahat ng nagugutom, pumasok na po kayo.
Tignan ko kayo pumasok.
Yan na, mahaba na yung pila. five hundred makakatanggap ng libreng overload. Ayun, oh. Swerte. Lahat na nakapila dito, swerte kasi five hundred to. Makakatanggap ng libre. Yan, oh, makakain ng libre.
Wala na five hundred, wala na po, sorry.
Yan.
Ito yung ano,
Ilang ilang makakalibre ngayon?
kalang five hundred people po.
Wow.
Uh, about sa ano to, uh, libre din para kay Senator Loren Legarda.
Yun.
Pamimigay po niya sa mga tao nandito.
Yun.
Worth of five hundred na people.
Ang galing. Swerte. So, yan, yung mga nakakain na. Ito lang yung libre yung mga nakapila. First five hundred to mga kabayan. Ang dami nito, no? So, kung uh, overload yun, nasa fifty thousand din. Ang halaga no, no? five hundred. five hundred. Si Senator Loren Legarda. First five hundred. Yan, no? Yung tao. So, siya na ang namimigay ng ano, ticket.
Pipilahan? Ah, hindi ka pipila? Saan ka nagantay? Na lang.
Pila na po kayo, ma'am? Ay, hindi, para mabigyan po kayo stop.
Okay.
First five hundred po yan. Grabe, swerte.
Libre lang po, Pares Overload, libre.
Yan, oh.
Pumila kayo dito sa dulo.
Yun, oh, may meron tayo. Thank you.
Libre ang Pares Overload, palibre ni Garden.
Karang five hundred, karang five hundred lang ito ha. Pag matapos sa five hundred.
Ha?
Wala pa po.
Aba, oh. Ayan, mga maswerteng uh, mga kalibre ngayon nakapila. Ito na. Hanggang doon, paikot po yan, oh. Hanggang doon, oh. Tapos dito. Yan, dito. Mahaba na. Swerte, libre. Laking bagay din na ito, no? O kung uh, apat kayo, lima, no? Laking bagay din yan. Oh, dami, oh. Oh. So siguro mga nasa two fifty, two hundred pa lang yung na na-avail. Ayan, tignan natin.
Swerte. Ito yung pinamimigay na ano, ayan oh. So, ayan. Makakalibre ka pag nakatanggap ka ng ganyan. Ayan, meron pa. Libre. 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 Oh, pila, di five hundred. Para mamaya mo na kunin, pwede naman. Diyan ka lang, ayan. Yan, yan, yan. Pila kayo dyan, no, libre. Oh, libre dyan, libre, libre. Sige, para first five hundred dyan. Kayo ma'am, pili na kayo para makakuha ng first five hundred, malibre kayo. Ayan. Oo. Yan.
Pila, pila kayo, pila kayo.
Ay, mga gusto po malibre pa doon, oh. Meron pa po. Yan na. Papaubos lang yung stub na five hundred, no? Ayan, laking bagay din yan. Hindi. Oh, mina, swerte, libre. five hundred. five hundred ka tao. Oh, maabot na dito. Oh, yan. Swerte. Yan, may mga stub, oh. Yan. Ayan, oh. Oh, pati mga bata. Ayos.